Hi guys! So andito kami ngayon sa barangay. Kasi dito banda yung post office. Ayan, at saka sobrang saya ko guys kasi finally <laughs> finally dumating na yung aming Google AdSense PIN. Sobrang saya ko kasi dumating na siya. Ilang months ko tang hinintay. Nakakaano lang talaga. Kasi finally. <laughs> Kasama ko si Papa Rock Rock Rock. Ayan. Ayan. Uwi na tayo pa. Uwi na tayo. Ayan, maraming maraming salamat sa mga sumusuporta sa aming channel ni Dave and Sheila's Diary. Maraming maraming salamat sa inyo guys dahil kung hindi dahil sa inyo, wala kami nito. Ayan, maraming maraming salamat talaga.
So, ayun na nga guys, sobrang saya namin talaga kanina ni Dave. Kasi this is it, pansit, dumating na talaga yung aming pin. Sobrang saya namin kasi ilang months din namin hinintay to. Kasi pinadala to sa amin ni Google AdSense noong, ano siya, May 15 pa. Ngayon, eh, August 6 na. Ayan. Ilang months din, May, June, July. Ayan, magti 3 months din siya. Bali, isi-share ko sa inyo guys kung paano to pinadala ni, or kung paano ka magkaroon nito. <laughs> Nabubulol na ako. Na-excite na siguro. So ano guys, nag-start kami ng pag-YouTube noong September. Ayan, ginawa namin yung channel namin noong September. And then, kailangan kasi sa YouTube, bago ka magka-ads, kailangan mo magkaroon ng 1,000 subscriber and 4,000 watch hour. So, nakuha namin yun noong April 26. O, diba guys, sobrang tagal din namin nakuha yun kasi hindi naman kami sikat, di naman kami kilala or whatever, true lala dyan. And then, nagkaroon ng ads yung aming channel noong April 29. Ayan, sobrang saya ko talaga nung nakuha namin to, na nagkaroon kami ng ads. Ayan. Tapos, bago kasi guys, ipadala ni AdSense to, yung kailangan mo maka $10. And then, ayun, nakuha namin yung $10 noong May 15 at pinadala na sa amin to. Sobrang saya ko guys kasi magwa 1 year na din ako <laughs> sa YouTube. Magwa 1 year na din ako, tsaka na-receive na rin namin to ni Dave. Maraming maraming salamat talaga guys sa mga sumusuporta sa amin. Ni Dave and Sheila's Diary, sa Team Pinoy Vlogger International, sa ka-team ko na never akong iniwan. Ayan, maraming maraming salamat sa inyo na nagsusupport sa aming channel, sa family ko rin. Maraming maraming salamat sa pag-support nyo. Ayan, bubuksan ko na siya. Wala kasi dito si Papa Rock. Ayan, dito. Ayan, nakakatuwa lang. Kasi this is it.
Ayan. Pala siyang number dito. Ito yung, hindi ko na ipapakita siguro to. And then, i-verify ko na. Verify. Ayan. Nakaka-excited. <laughs> Nakaka-excite pala yung ganito, no? <laughs> Ayan. Thank you ulit sa mga nagsusupport sa aming channel. Maraming maraming salamat. Ayan. Ayan na, guys. <laughs> Ano na siya? Ayan na. Thank you, thank you talaga sa ano, sa mga nagsusupport talaga sa amin. Finally na, ano na siya, guys. Na-verify na din. <laughs> Thank you talaga guys sa pagsusupport nyo sa aming YouTube channel ulit ni Dave and Sheila's Diary. Maraming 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 salamat. Kasi this is it. Pansit. Dumating na siya. And then, na ano na din, na-verify. Ayan. Thank you, thank you ulit guys. Mama, mama.